Naiparating na nga ba ng samahan ng mga maninindang Pilipino ang kanilang plataporma upang iangat ang sektor ng mga vendor dyan po sa may Nueva Ecija? Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record Report.
Napapanood ko na ang dami na palang napuntahang pamilihan ng Samahan ng Maninindang Pilipino para ipaalam ang mga plano nila para sa aming mga tindero. Makakarating din kaya sila rito sa amin sa Nueva Ecija?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming patuloy na pagsisiyasat, nitong Disyembre lang ay bumisita ang Samahan ng mga Maninindang Pilipino sa Science City of Muñoz Public Market sa Nueva Ecija. Kasama ang alkalde ng lungsod na si Baby Army Alvarez, nagsagawa ang first nominee ng samahan na si Tita Malulipana ng Suyod Palengke upang ang mga vendors naman ng Nueva Ecija ang makaalam sa kung ano nga ba ang dapat nilang asahan sa bagong samahan na nangangakong susuportahan at bibigyang prioridad ang kanilang kapakanan at mga pangangailangan. Sa pamamagitan ng Suyod Palengke, personal at masinsinang maipaparating ng samahan ng mga maninindang Pilipino ang intensyon nila na mapabuti at mapaganda ang buhay ng mga tindero at tindera. Pagkatapos ng pagbisita na ito sa Nueva Ecija ay batid ng mga residenteng vendor na sa tulong ng bagong samahan, hindi na nila kinakailangan pang mangamba para sa kanilang mga negosyo dahil kabilang sa mga layunin ng samahan ay ang magbigay ng assistance sa pamumuhunan pati na rin sa pag-aaral ng mga anak ng vendors. At yan ang track record ng Samahan ng mga Maninindang Pilipino. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.